Hi guys! Oh, ito yung tuyo guys. Oh, ito yung dala kong tuyo na ito rin yung uulamin namin ngayon.
Suka. Ka
O, di ba ang sarap guys? Oh.
Ta, suka.
Oo, sige. At may ginamos din kami. Tapos magkakamay ka lang, di ba? May ibang ulam naman dito pero mas masarap talaga magtuyo.
Ulit naman. Basura na naman. Punit na naman ang tag ni Manay.
Mm.
Baka ikaw yun. Magtatapon mamaya. <laughs> Babugbugin kita.
Wag. Hindi Taga saan ka?
Suka.
Taga saan ka?
Ayoko na ta.
Hmm?
Nakadalawang sandok na ako eh.
<laughs>
No. No.
Masarap ng sili.
Talaga bang maghuhugas ka na?
Oo, boss.
Ikaw ba yan?
Oo to. Pinaniban daw. Anghang ba?
Mahanghang. Hindi pa sila bumili kanina ng tubig.
Hmm?
Punta kami mamaya palengke. Si Daddy.
Mamaya pa yun, madaling araw.
Sino?
Daddy.
Hmm.
Puta.
Ang anghang.
Galing dun sa ilalim ng bubong.
Ha?
Nalaglag siguro yung tablet niya dun sa... <laughs>
<laughs> Tatuya ko sa'yo. Ikaw kasi.
Pero tataranta para kang bunga.
So, ayan ang mga ma'am. So, uh, pagkatapos natin kumain, kasi kagabi kasi yon kinain ko at nakita naman natin kung paano ako magmukbang ng sili na may tuyo, o, diba? At nakita naman natin. So, ngayon mga ma'am, nag-prepare po tayo ng um, ingredients uh, lulutuin ni Daddy ngayon na first time ko pang nakita na pagluto niyang ganito kasi Bicol food daw,
Wag muna si Jen.
Uyong, bilisan mo.
daw to eh. So, titingnan muna natin mga mams at nag-prepare muna ako ng sibuyas at bawang nito.
Alis dyan, alis dyan.
So, let's go! Maingay pa po yung bata dyan na, diba? So, tara na, tingnan natin kung anong luto ni Daddy. So, ayan. Ano nilagay dyan, Dad?
Ano, hipong maliliit, alamang.
Hipong maliit, alamang.
Mm.
Bakit ganyan?
Linuto sa gata.
Ah, hipong alamang na maliit na niluto sa gata.
Oo. Mm.
Mm. Bicol na ano luto.
Oo.
Yan guys, is hipon na maliliit na niluto sa gata.
Maliliit.
Ang ingredients lang niya ay si uh, ano nga, bawang, sibuyas, at saka sili.
Bawang, sibuyas, sili. Hiwain mo na yung sili yung bago ka mag-ano dyan.
Yun lang talaga. So, ngayon guys, nakita na po natin kung anong uh, niluto ni Daddy, hipon na ginataan. At ang ingredients lang po ay sibuyas, gata, sili, at bawang. Yun po ay um, parang ang lasa niyan ay parang Bicol Express din siya, pero ito ay um, hipon na maliliit at ang tawag dito ay uh, nil- nilutuan. Nilutuan po ang tawag dyan sa luto ngayon ni Daddy. At tikman po natin mamaya pagkatapos. So dito na nga tayo at okay na po yung siling uh, labuyo na hiniwa na po natin para ilagay doon sa ating nilutuan na hipon ang tawag daw.
Walang
Oo. So ngayon habang pinapakulo po natin yan kasi kailangan daw uh, madry daw yan.
Yan. Ha?
So pakuluin natin na pakuluin hanggang madry siya at ilagay na po natin yung sili.
Ano?
At ayan na siya guys, oh, the perfect po yan sa ating lunch kasi sobrang sarap po talaga yan. Pag maluto na yan ay titikman po natin yan at makikita po natin yung buong proseso.
Di ba mantika yan?
Ayan po ay nilagay lang po ni Daddy yung gata niya para maging perfect at ilagay po yung mga ingredients na lang.
Patuyuin ko yan.
Wala pong mantika yan ha, gata lang po talaga ang nilagay ni Daddy dyan.
Ah, patuyuin yan.
At ngayon guys, uh, kailangan muna nating tikman, so tikman muna natin.
So, ayan na guys. So, titikman muna natin siya. Ito na oh. Tikman muna natin sa anong lasa. Kasi first time ko makatikim nito eh. Masarap. Para siyang Bicol Express na baboy. Sarap pala.
Kaya yung kutsilyo yun.
Ha?
Yung kutsilyo.
Okay lang.
So after natin uh, niluto yung uh, nilutuan, ayan naman po yung partner ng nilutuan natin, ang uh, pusit.
Kailangan
Nililinis po ni Daddy at ayan po yung nilutuan guys.
linis.
So sarap. So ngayon mga mamshis, nag, uh, naghiwa muna tayo ng uh, ingredients ng ating lulutuing pusit dito. So ayan, abang, abang nagluluto pa tayo ng nilutuan at hindi pa siya dry, at habang nagli- naglilinis pa si Daddy ng uh, pusit, ako naman ay naghihiwa ng mga ingredients like sibuyas at bawang at kamatis. At first time ko makita na ang pusit pala ay pwede palang lagyan ng kamatis. Para saan kaya yan? Diba? Kanya-kanya kasi ang luto, so bahala, bahala na si Daddy kung siya naman nagluluto dyan. So good luck! Naglilinis pa talaga si Daddy ng um, ano, ng pusit at hiniwa po niya kasi malalaki po konti yung pusit na nabili niya doon sa palengke at tinanggalan po niya ng uh, mata at bibig yung pusit kasi uh, malansa daw yun. Ewan ko. Sa, sa amin kasi hindi natin tinatanggalan eh. So kay Daddy kasi kailangan tanggalan. Yung mga Tagalog kasi ma mahilig tanggalan ng mga malalansa yung uh, niluluto nila para mas masarap at malinamnam. So ayan na guys, habang nag-prepare pa ng second menu, uh, ito po ang nilutuan, medyo dry na siya, nilagay na po yung sili, nakita na po yung sili na kulay pula. At habang um, nag-prepare pa, so itong nilutuan natin ay, ay haluin muna natin ng bonggang-bongga para maano talaga sila, ma-shake talaga yung kanilang mga lasa. So tikman natin ngayon ulit mamaya kasi last na ano na po yan, naluto, 'di ba?
At ito na nga yung finished product. Ayan, nakita na po natin kasi sobrang mahalap talaga ng um, yung ulam na yan. So sobrang mahal talaga. So ayan na yung, ayan na yun guys, luto na talaga siya. At uh, dry na talaga siya, pakunti na lang at uh, ilalagay na po natin yan sa bowl at kakain na rin tayo, diba?
Ayun, di ko pala sinabihan.
At ito na nga yung ating next na menu, ang pusit.
Bawang.
At ayan na siya guys.
Unahin natin yung laman.
So alam naman natin paano lutuin yung pusit, diba?
Laman ba tawag sa inyo ito?
So kanya-kanya lang po talaga tayo ng uh, ingredients or proseso ng pagluluto.
Laman. Siyempre, isunod natin ang luya.
Kasi yung iba kasi sibuyas, bawang, paminta, laurel at ano pa, yung iba pa, okay na.
Sabi tita, hindi nilalagyan ng
Sa iba naman ay um, ganyan lang, luya, sibuyas, kamatis at si bawang.
Eh, Tagalog kami yun. So, yan maingay!
Yun lang naman sa iba.
Kuha daw yan, kuha daw yan.
So, kanya-kanya kasi tayong pa, pag, ano, pagluluto. So, yan na lang muna guys.
Pagpakuha sa ita. Saka natin ilalagay yung pusit.
At ayan na nga mga mamshi, nilagay na po yung pusit. At alam nyo na late po yung ating kamatis.
Ay, kamatis na purga to.
Ayan po yung kamatis, ilalagay na po natin kasi hindi po naisipan ni Daddy na may kamatis pa pala na ilagay at sobrang na late at first time daw niyang na, uh, nagawa to sa kanyang buhay na may kamatis ba na nalilate ilagay sa kawali.
Nahuli ang kamatis. Saka saan ka ba nag-gisa na kalimutan ang kamatis?
At alam nyo guys, sobrang bango talaga ng kanyang pusit guys. So, sobrang sarap kasi matataba yung pusit. So alam naman natin na masarap talaga yung pusit. At goodbye na po guys. Bye! See you in my video guys. Bye! Love you.
Pati mga bulak nandito sa lamesa. Malapit-lapit ko na ito pagbabalik baga.
But,
Ano ito diyo? Sarap. Finished product. Kain, kain daw.
kain. Asan ba yun?
Ano?
Hayaan mo na yung takip na lang dito na kumuha ka naman, kumain ka na.
Wala nang tubig.
Yun daw.
Ito oh. Okay. Ayan. Ako yung na pinokos mo. Boset ka. Ano yung alamang mo?
Kaya nga.
Kain. Kain, day.
Kaya ka na.
Di ba ako yung nakapokus kanina? Ngayon siya lang yung kita, di ba?
Hmm, dalawa kayo.
Hmm?
Kita.
Talaga yun. Kunang
Ay, hindi. Mukha mo lang yung nakita.
mukha ko? Yung pinggan hindi.
Ah, oo, kitang-kita yung plato mo.
Pestingin niyo pa naman ako kumakain yung ng pusit.
Okay ba yan, be? Okay na yan.
Ayan mo na siya. Yan ka na.
One minute lang naman ang ano ko.
Ayan po si Uyong kumakain.